Lalo na namang ibabash si Alden Richards nito, Romel. Ano sa palagay mo?
Ay naku, kahit ano.
Marami na naman.
Eto na nga, ang bibilis sa mga pangyayari, di ba? Samantalang dati, plano-plano, plano-plano. Eto, ganun talaga ang mga producers, di ba, Nay? Tinitignan nila kasi kung ano ang timpla ng mga kababayan nating mga nag-aabang sa tambalan natin.
At saka dapat maunawaan ng mga tagahanga na hindi sang-ayon sa tambalan ni Alden Richards at Kathryn Bernardo, ang pagsasapelikula po ng isang proyekto ay isang napakalaking negosyo. Hindi po piso, 2 piso, 10 piso lamang ang puhunan dito. Ay nako, grabe. Ngayon pala para makapag-produce ka, kailangan na milyon-milyon talaga, kulang 100 milyon para makabuo ka ng isang pelikula na pinagbibidahan pa ng mga sikat na artista at kukunan pa sa ibang bansa. Yan. Kaya syempre po, kung kayo ay negosyante, natural ang pipiliin po ninyong bumida sa inyong proyekto ay mga sikat na artista tulad ni na Alden at Kathryn. At hindi po masama kung magtambal silang dalawa uli dahil alam naman po natin ang marka na iniwanan, ang record po ng Hello, Love, Goodbye, hindi po biro. Sila po talaga ay nagtamo ng pinakamalaking kinitang pelikula sa kasaysayan, di ba naman, Romel?
Correct. Kaya naman abangan na lang po natin kasi meron ng part 1. Abangan talaga natin part 2. Baka sila na naman din ang sumira ng kanilang record.
Oo.
Box office, diba?
Oo. Sigurado yan eh. Sigurado yan na mababato na naman ang husto niyan si Alden. Dahil syempre, merong mga tagahanga pa rin naman si Kathryn Bernardo na ang gustong katambal niya ay si DJ, si Daniel Padilla pa rin.
Yes.
Kaya lamang po, alam naman na natin kung ano ang nangyari sa kanila at mukhang gusto naman nilang patunayan ngayon na kaya nilang tumayo ng mag-isa. Kaya sino po syempre ang pipiliin ng producer kung sakaling si Kathryn ay bibigyan ng isang malaking pelikula? Sino ang makakatambal? Of course, yung meron na pong napatunayan, si Alden Richards yan. Kaya huwag po nating masamain itong pagtatambal nila uli dahil negosyo po ang pagpipelikula.
Yes.
Kailangan po talaga na mabawi ng mga namumuhunan ang kanilang kinapital sa kanilang proyekto. Ganun lang yon. Di ba?
Correct. Napapanahon na pati. Ilang taon na rin kasi ang lumipas. Dapat nga mabilis kaagad yung anong yan is yung part 2, kaya lang napatagal.
Oo naman. Oo. Yes, sabi ni Tita Nene Olanday, wow, nakakatuwa naman, matutuloy na ang Kathryn at Alden movie, tiyak na blockbuster uli yan. Aabangan namin yan. Thank you po na, Tita Nene. At sabi ni John, huwag nang inega ang tambalan ni Alden at ni Kathryn. Sila ang very bankable. Kung ako ang producer, sila din ang kukunin ko.
Yes.
Kaya please lang, yung mga nangnenega, maghintay na lang kayo. Better luck next time na lang. Kung sakaling magkakabalikan pa uli ang mga idolo nyo.
Ayun. <chuckles>
Ayan. Naku, ang dami nagbibigay ng kanilang pahayag. Ah. At sabi ni Lara May Abrigo, pupwede bang hindi kumuda si Mayang?
Ayan na.
Tumpak, plangak, plangganang pakupak. <laughs> Baklang-bakla si Mayang. <laughs> Tumpak, plangak, plangganang pakupak. Nako, keber na po, Nay, si Tisoy ko sa apat na panay na kontra sa balik tambalan nila ni Kat. Samahan na lang po nila si Boy Gasol sa pag-iyak. Hu, hu, hu. Ayan, nako, eh syempre, maraming mga fans ni Alden ang magre-react dito. Ba't nga naman mamasamain? Eh kinukuha siya. At napakagandang proyekto naman ito para kanyang pahindian, di ba?
Correct. Yes.
Sabi ko nga kahapon, di ba, kung sakali namang sinabi ni Alden na tinatanggihan niya ang pelikulang ito, imagine niyo po kung ano naman ang ibabato laban sa kanya.
<laughs>
Di ba? Sasabihin na naman, ay nako, nako, nagyayabang ka pa, eh kinarga ka nga lang ni Kathryn doon sa Hello, Love, Goodbye. Sus Mariosep, nagdalahan po sila doon. Huwag po nating sabihin na kinarga lang ni Kathryn si Alden.
Yun ang totoo.
Naku, uminom po tayo ng kape paminsan-minsan. Di ba naman?
<chuckles> Ah.
At baka kulang po tayo sa tulog, mahimbing na tulog, mag-ultabayo naman po tayo, di ba?
Yun, gano'n.
Kailangan natin yan. At sabi ni Ching Bautista Silverio, tigilan na nga ng mga basher sa pagkontra sa Kathryn Alden movie. Hindi nyo pera ang gagastusin, no? Ay, ang taray ng Ate Ching ko, di ba?
Galing, ah. <laughs>
At sabi naman ni Marichu Formacion Espiritu, dead man na lang po sa mga bashers. Naigo lang Alden at Kathryn. Mas maraming magiging masaya kung matutuloy ang proyekto. Blockbuster in the making again.